Bodega Day! Come on, come on! So, yan guys. Bodega Day kami today with Yassy and Kuya Utoy. Daldala ang pangkamot niya. Here we go! Go, go, go! Let's go, let's go! Dadaan muna tayo sa PRA. Po kami na, ano ba yan? Lazada ba yan? Shopee? Shopee? Lazada pala yan. Shopee. Shopee delivery! Ay, Lazada pala. Go! Bukas tayo, walang ulan. Tapos may ulan na pala, no? Siyempre. Oh, tama na yan. Ayan, kain tayo.
We have arrived.
Ayan guys, malapit na kami sa bodega. Ang bodega ng bayan. So ayan, sakay kami ng aming. Ano to?
Rolls Rolls Royce!
Royce?
Ay no, may payong, may handle na pang payong.
Andito yung aming payong na Rolls Royce. So kulay blue rin niya kasi kulay na ano, Rolls Royce. Rolls Royce na lang.
Ay no, Rolls Royce yung tatak ko. Nagsasalita pa yan. The Bluetooth device is ready to charge.
So ayan, ayan, ayan.
We have arrived to our destination.
Pasok na ako sa mansion.
Ah, ayun yung, ganyan kalaki mansion namin.
Guys, ito pala yung aming mansion.
Ganyan kalaki mansion namin. Ayan, tour.
Itutour namin kayo sa aming bodega.
Ito yung, ayun na, ito yung pangalawang Rolls Royce namin. Tsaka, ayan, mga military truck ata.
Mga trucks namin yan.
Ay, yung truck namin na ang laman nila, ano, mga barel.
Mga ginto yan. Ginto.
Mga ginto, tsaka pera ng bayan. <laughs>
So ayan, dito na kami sa aming destinations. Labas na ang aming Rolls Royce na payong. Kami papasok na sa mansion. Dali, pasok. Let's go. Tayo, tayo. Dahan-dahan lang ha. Ikaw ha. Park mo dyan, park mo dyan. Tapos tatlong box.
Rolls Royce namin, may built-in higaan.
<laughs> Yung pa mo. So, <laughs> tapos na kaming tapos kami magpa-deliver today kasi konti lang ang
Asan yung Rolls Royce na payong? Ang Rolls Royce namin na payong. Gawa ito sa 99% ginto. At may built-in
<laughs> ano?
lagayan na rin.
Okay, ang gito na lagay natin. Okay, sige, sige.
At higa.
<laughs> Pupunta muna kami sa Jollibee. Napagod kami.
So, ayan, makikita ng...
Magja-Jollibee tayo?
Yes! So, ayan, makikita ng mga tao may Rolls Royce tayo.
Yay! <laughs> Anak ka ba ng kontraktor?
Oo.
Oh, so ayan. Hindi po.
Tita ko si Sarah.
Parang, saya, sana, no? Sa disgrasya.
Sarah Disgracia.
<laughs> So, ayan.
Sarah Piat.
Hindi po ako si Sarah. Si Piattos? Baka sino ba yun? <laughs>
So, hello guys, lalabas na kami sa mansyong namin. Ito yung ginawa pala ni Sarah, yung tita ko yun. <laughs>
Tayo ka. Ano ha?
Huwag niyo kami ba siya? <laughs>
Kanta na naman tayo. Anong kanta yan?
Ano, Rolls Royce video.
<laughs>
Ito ngayon, ayun yung ano, McLaren namin, ayun yung Ferrari namin.
Patay ng papel pala, sorry. Ay, daanan na lang natin. Kami ay magja-jollibee na. Hindi na tayo sa malapit.
Ah! Uulan na nga ako.